You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So ngayon ang araw ng ating paglilitis sa ating mga alagang nandito. Paglilitis, <laughs> kumbaga parang gagawin namin is uh, hiwalay na nga namin yung mga ano, yung mga papadala natin for tomorrow. So dito natin ilalagay, kunyari let's say na tatlong breeder nandito kasi tigi-isa lang sila o apat. So alam na namin bukas kung ano yung mga ano natin ipapadala. Pero syempre ang unahin namin, yung pinaka priority is, is yung nag-money winner natin, sila yung unang ship natin. Yan. So magsiship tayo ng hanggang ano, Monday and Tuesday. Depende kung kaya na ship ng Monday lahat, Monday lahat. So I think kaya na dahil nasa sixty-eight lang tayo. So ilan na yung nakuhang ibon doon. So tingnan natin kung ilan magiging total ng ating box na gagamitin. Alright, so nandito na mga warriors natin. Yan. Yan sila. Kumbaga nandito na yung mga ano, yung mga kape, kakaubos na ng kape. Yan. Naka-ready na. So ito ay si ano, si Blue Angel Classic. Yan. Papunta na rito yung may-ari niyan. So yeah, good luck sa mga ano natin. Tag dito ah, mga breeders natin na parating itong this coming twenty twenty-five. Palakas na tayo, tol. So ah, kung sakasakaling susobra tayo ng three hundred this year, ito nga is three hundred na to. Pero ito nga, nakaabang lang yan. Pinaplano ko yan hanggang dun. So di na natin papasok ang truck natin. So irerekta na natin dun yung butas. Pag ganun. So if makalagpas tayo ng three hundred. Pero syempre pag hindi, yan lang muna yan. Pero kung sakasakali, abang yan hanggang dun. Alright. So sa mga nagtatanong, may mga nagtatanong at hindi pa yata alam about sa ating mga nasa paligid. Yan, teka lang. Okay, sa mga nakapaligid sa atin, ah, uh, etong, ano ba yan? Pag, uh, left side, left side na kapitbahay natin, tropa yan. Mga malalakas magano yan, magdamo. <laughs> Kaya dama mo. Sa tropa yan, nakatrabaho ko yan. So, all goods in the wood, yan. Tapos doon naman, is, uh, sa right side naman natin, kapwa ano natin yan, kadugo, Pilipino. Yan. So, all goods, natutuwa nga sila dahil yung ano, tag dito, uh, paano natin training yung ibon, sabi ng kanyang asawa. And then, doon naman sa kabila natin, apartment yan. So, pagka di nila gusto <laughs> yung ibon, hanap sila ibang lugar. De, joke lang. So, nangyari na yan, uh, last year, uh, twenty twenty-three. Yeah, kasi pangalawang year natin to eh. No, twenty twenty-two.
Uh, nung nagsisimula pa lang tayo mag-ibon dito, wala pa tayong one loop race. Uh, may nagreklamo sa atin doon. Uh, tumawag siya ng animal control. Hindi, pumunta rito yung animal control. Chinek niya yung area natin. Yung loft natin mula sa bakod, sinukat niya. Wala siya nakitang ano, damage, uh, tawag dito, uh, pag, uh, pagsira sa rules. So, sabi niya, I don't see nothing na may mali. So, all goods tayo. And then, di pa siya nakontento, tumawag siya ng police. Pumunta yung police. Sabi niya, how you train the bird? <laughs> Pinapalipad ko pa nung araw na yon. So, natuwa yung ibon and then sabi niya, wala naman siya nakikitang mali. And then the next, uh, mga nakalipas ng panahon, siguro week ago or one, um, basta mga tumawag ulit. Sabi ng animal control is the same person. Siya na daw bahala kumausap. So, pumunta rito, nireklamo niya yung about sa aso naman. Kasi yung aso nandun lang daw, uh, all day na nasa ano lang, tawag dito, nasa cage lang. And then, nung pumunta rito yung animal control, nakita niya na this is your property. So, <laughs> hindi nga daw niya alam kung ba't daw nagre-reklamo. So, sabi niya, property mo to, kung anong gusto mong gawin dito, magagawa mo. And then, yung aso, nakita niyang healthy. And then, nakita niya may tubig, may lagay ng pagkain. So, wala siya nakikitang mali. So, all goods na ulit yung about sa aso. Tapos, yung sa, ano na naman, uh, tumawag ulit, police. Ganun din ang nireklamo. Ewan ko ba. And then, after nun, sabi ng police sa akin, uh, ibang police eh, ibang ano eh, ibang parang, ewan ko kung anong klaseng police yun. Basta, tinanong niya ako kung sinong police na pumunta rito. Binigay ko yung card number, tinawagan niya. So, all goods, clarify na may pumunta talaga. Tapos sa animal control, pinatawagan ko, nakasave sa atin kasi yung mga number nila. Mga pumupunta rito, kung sino mga nakakausap nyo, kailangan kukunin niyo yung pangalan pati yung number para kung sakasakali may magreklamo ulit, at least, yun lang ipapakausap nyo kasi sila yung nakakaalam ng files na nangyari. So yun na nga, nga yung nagre-reklamo sa atin dyan sa apartment is lumipat, umalis. Yun ang sinasabi ko sa inyo. <laughs> Wala siyang magagawa kasi nangungupa lang siya dyan sa likod natin. And then yung mga, yung doon naman sa may kabilang bahay, mga sexy lady, mga bata, mga puti, <laughs> okay sila. Tapos doon, doon naman sa pinaka-next is mga itim naman, nakakausap natin, humingi pa sa atin ng panggatong nung nagtatabas tayo ng puno natin. Alright, so mag mababait yun nasa area natin, maliban doon sa isang haters natin na umalis na. So, sa mga nagtatanong, uh, wala tayong H O A, kaya all goods tayo. Pero sana one day, supportahan nyo lang ng supportahan itong Campo Capistrano hanggang sa makakuha tayo ng isang malawak na lupain para sa ating mga ginagawa. Alright, so ngayon, ito yung araw ng aking paglilitis. Kung sino ba yung ibon na to, sino ba yung ibon na yan. Yan, so one by one natin. So ito ay Blue Angel Classic. Uh, papasok ko doon, ihiwalay ko kasi kukunin na to ng amo niya. Kasi taga rito lang dito sa amin yung ano, yung president namin. I think parang Mga nasa twenty-five, twenty to twenty-five minutes lang na may layo niya. And may one low price din siya. So supportahan nyo yung late hatch, one low price ni Boss Chad. Alright, so yun na nga. Ah, uh, hintayin ko muna si Ama. Ayun, si Ama nandyan na. Ano yan?
Ano, net.
Ha?
Package.
Oh, may package daw kami dumating.
Hindi.
Yan. So, ito, ah, uh, shout out to Jose Aceleado from ano, uh, Pennsylvania.
Yep.
Uh, ito ay kusang loob na in-sponsor sa atin. Ayun oh. Kakarton lang mga tol nung mga nakalipas na panahon. <coughs> So, shoutout ulit kay Jose Aceleado. Uh, ito ay net na pang ano, tag dito, ah, uh, grabe oh.
Wala pa shit nga yun, oh.
Yeah, pang ano, tag dito, ah, uh, pang pang bubong, kumbaga pagka mainit yung panahon kapag may bisita tayo.
Uh,
So kasi nakikita niya rito, sabi niya may mga kulang-kulang, di ba? Para pagdating ng ano, like mga abangan, may masisilungan yung mga ano natin. So ito itatabi natin muna. And then naisingit lang natin para magpasalamat kay Jose Aceleado. Siya yung isang solid natin supporter na kumukolekta ng ating mga
yep. Merge.
mga merch natin tulad ng shirt, cup, brief. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Hindi, walang brief. So ayun na nga, isa-isa na namin ito na Ama. And then update na lang namin kay mamaya kapag ka nahiwalay na namin lahat ng mga dapat hiwalay natin. Tara, let's go! Okay, so yun na nga mga kaburukoto. Finally, natapos na din kami ni Amang mag-separate ng mga ibon. So, nilagyan namin to ng tiga ano, anim, yan. Tapos dito lima. Kasi yung iba dyan, paisa-isa na lang ano eh, paisa-isa na lang yung ibon. May dalawa, may tatlo, may apat, yan. Ito, yun oh, gandang ibon, grabe. Yan, mamimiss ko kayo mo. Mga solid na ibon, yan. Tapos meron tayo doon. <clears throat> Ah, kasi ama naglilinis para uh, paglalagay ng kakainan nila bukas ng umagang umaga bago tayo mag-ship ng bandang tanghali. Yan. Ito, meron pa rito. Yan. Dito. Ito, do Campo. Tapos, ah, uh, ito, tatlo. Ayun, kay Kuya Tongol. Yan, mga ibon nandito. Yan, ang gaganda. Oh. Alright. So, nakalista yan. May bilang kami dyan ng, ano, ito dito.
Okay, ito siya ma. Iyan ang mga muna yung mga shoutout mo na yung mga loft name. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Okay.
Okay. Ah, uh, nasa na?
Ano ba? Ito.
Yung ginawa mo? Yan. First cage, sino yung mga nandun?
First cage. Shout out sa mga lop nyo.
Nasa na yun?
Uh, Jack Slope.
Taka lang rin muna, parang yan, kay J N X Loft.
Okay. Okay, sa cage one, J X Loft, Nibus Loft, Emilia Loft, Black Star Loft.
Yan, Black Star Loft.
Okay, sa cage one, ha? Sa cage two, R C M Family, uh, R C M Family Loft mo yun?
R C M Manois.
Uh, R C Manois
Yeah. Shoutout kay Rogelio. Yun.
and uh, Green Flight.
Kay Green, kay Green Flight.
Uh, Green Flight.
Yun, from uh, New Jersey.
Okay, sa cage three, Pugay Loft, Baxter Loft, Razor Loft, and Texas Classic.
Ay, balik tayo doon para makikita nila. Balik tayo doon para maganda naman. Alright. So, sa first loft is nandito si J X Loft,
J, J X Loft, Nibus Loft, Emir Loft, and Black Star.
Nibos Loft, and kay Black Star. Yan, ito kasi syempre Black Star. Ito na yan, black na yan eh. Yan. And then sa pangalawa,
Cage two, R C Manois Loft, and Green Flight.
R C Manois. Ayun, kay Green Flight, yung pula yung ano, yung ring band. Yan. Alright.
And third cage, Pugay Loft,
Yung puga, ito sa third.
Baxter Loft,
Kay Boxnards.
and Razor Loft,
Razor Loft, yun.
and Texas Classic Loft.
Yan, ito tatlo. Yan, tatlo sila yan dyan. Grabe, gagandang ibon, no. And then, fourth cage.
The fourth cage, Iron Pigeon Loft, shout out.
Ay, Iron Pigeon Loft.
Marvelous Loft, Benji Loft, and Tongo Loft.
Marvelous Loft. Benji Loft. And kay Tongol Loft. Yan. Alright, let's go.
Uh, and the fifth cage, Thunder Rising Loft, Chef, Chef Alvin Loft, saka yung R C M Loft again, one, yung R C M.
Ah, ano yun, ah, kasama ni, ano yun, ni R C M sa, ano, yung Jeds. Yan.
Yeah. Uh, cage six, R F Family Loft, Filipino Pansin Loft, and U S R N Collection.
Okay, ano, uh, shoutout kay S D Magnum.
Collection.
Yan. Kay Kuya Esmer and ano isa? Kay R, kay Kuya Ramon.
R, uh, R F Family Loft.
Yan, shoutout kay Kuya Ramon. Ito mga mata, no. Matang halimo naman dirigma.
Cage seven.
Alright, doon naman tayo sa ano, sa seven, eight.
Hindi pala kay Tongol yung isa. Ano pala yun? Uh, kay Kuya Arliwanag. Yan.
Uh,
Tongol lang yung ring band. Yan. Alright, sabay seven. Ito yung seven ba?
seven,
seven, eight. Ito yung seven natin.
seven. Uh,
Nalobat yung isang ano natin, isang cellphone. So, nandito na tayo. Yan. Kanina tayo.
sa Cage seven, Skylop, Angus Lop, and Easy seven two five Lop.
Angas talaga ng pangalan na yun. Easy seven two five.
Uh, sa Cage eight, Castle Lop, Golden Lop.
Yan, kay Golden Knight Slope. So, shoutout kay Kuya Jojo Merano. Yeah. Alright.
Oh, uh, ito naman sa ano,
Ito yung pang, uh,
kay Jenny Ocampo.
anong cage?
Ah, uh, case, ano, kay, ano mo yun, seven, eight, okay, nine.
nine, nine, nine. nine. Cage number nine.
Do Campo.
Docampo.
Sabi yung, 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 sino ba kasama niyan?
Sino kasama niya? Ha?
Do Campo, teka, hindi ko nasulat na tayo, no?
Hindi nakasama yung mga loft name. Ano? Ring number.
Ah, tingnan mo na eh. Alam ko nakto kay, ano, kay,
Kay R Y R Lop
kaya R Y, R Y I Love.
and kay Jero. Yeah.
Yun, Jero, yun, okay.
Ito kay Jero. Angas sa mukha na kay Jero. Yan.
And then the next, the, teka mo, R. Liwanag.
Ito naman kay Arliwanag. Ito yung last na ano natin.
Okay, pan ten cage. R. Liwanag, Golden Star, and Tornapo Lop,
Yo, kay Tornapo. Ito kay Tornapo. Ito kay Kuya Nino, Anilo, and the, the champion bird.
and uh, Champion Bird.
Yan. So, yun na nga. Bali, hiniwalay na namin sila para bukas ng umaga. Uh, maano natin sila. Tawag dito, uh, pag pinakain natin sila, and then, ano tayo, tawag dito, pag ilalagay natin sila sa box, as, at least, di na tayo makipaghabulan doon sa loob natin para lang hanapin yung mga kanya-kanyang ibon. So ngayon, mas madali dahil titignan lang namin yung nasa wing companion. Yan. Tapos, uh, ano tayo, tawag dito, tignan natin sa wing companion kung ilan yung ibon, tapos kung bayad na ba sa shipping fee. Uh, meron tayo rito mga ano pala, uh, kinontak ko lang sila, kakakontak ko lang sa kanila. Yan. Alright. So, shoutout kay A G Lop. Yeah, kay A G Lop, ito nandito. Uh, pipick upin to ng kanyang bayaw. Tapos, uh, shoutout kay, ano, kay, kay Pearl Isle. Yan. Uh, kinontak ko na rin sila. Tapos, shoutout kay, sino pa ba to? Uh, ito, kay, ano, kay Big, ano, uh, Big Game. Uh, na nakausap ko na siya.
Uh, wala raw siya ngayon sa ano niya, so kung pwede ko daw i-hold. So pumayag naman tayo. So nilagay ko dyan. And then, yeah. So meron pa tayo rito ng uh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven na ibon. Uh, mga nakausap ko na iba dito. And then, meron ako rito I think dalawa yata na hindi pa nakakausap. So, no, kay Lakabaw, yan. Na, nakausap ko na rin pala si Lakabaw. Nandito rin yung ibon ni Lakabaw. And then, yeah, tingnan natin kung may maiwan dito. Nakuha na rin yung mga malalapit dito, kaya saktuhan na lang. Alright, so tinanggal ko yung ano, yung tawag dito, yung mga ibon ko doon sa, yung mga yaya ko, nilagay ko rito. Ayan, nilagay ko rito yung mga yaya ko muna kasi di pa naman sila umiitlog. So, kaya ko nilagay para lang makuha ko yung space na pinaglalagyan nila at malagyan natin yung mga ano, yung mga tawag dito, uh, isi-ship natin tomorrow. And then, uh, ship natin for tomorrow. Tapos, pag na-ship na natin sila at wala na mga ibon dito na twenty twenty-four season, wala na sila. Alisin ko, alisin namin dyan ni Ama yung mga yaya natin, babalik natin doon or i-out ko na rin. Depende kung ano magaganap. Tapos, uh, clean up tayo, yung ilalim, kailangan malinis natin yan. So, kung kailangan, kung kinakailangan lusutin, lulusutin natin yan. Alright, so yun na nga mga kaborkoto. Bali, maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Kampo Capistrano. Bali, bali uh, tag dito.
Salamat. Uh,
Halos lahat ng mga na, nasa cages, mga bayad na sa shipping, pero syempre do-double, double check ko pa rin para siguradong may ship natin lahat bukas. Alright, so yun na nga. Hanggang sa muli. Ako nga po pala ulit si Brown G.
magpapasalamat, magpapasalamat pa ako eh.
Oh, ayun pala. Oh, sige.
Uh, mga kalapatid, salamat po sa inyong suporta sa Capistrano Loft, ay Capistrano Classic
Wala price.
Final Place.
<laughs>
Sana hanggang, hanggang dulo, magkasuportahan tayo.
Uh, yo, kita-kita tayo sa twenty twenty-five season. Uh, siyempre hanggang sa nakita niyo yung process natin. Simula sa, nagsimula tayo sa walang-wala talaga last year. Uh, alam niyo naman, uh, binubuo lang natin yung loft natin hanggang sa nasimulan natin yung one loft race natin nang hindi natin inaakala na magiging one loft race to dahil nagsimula tayo sa mini one loft race. Dapat nga ano, lilipad lang tayo sa club, sa mga magpapasubok lang dahil nga kinapos tayo ng ibon nung last year, pero di ko akalain na sobrang dami nagpadala sa atin. Tapos uh, biglaan lahat. So yun na nga, umabot tayo sa second year natin. Maganda yung naging resulta ng second year natin para sa akin. At uh, Ito na nga, papunta na tayo sa third year natin and then tignan natin yung magiging suporta sa atin ng camp, uh, dito sa Campo Capistrano. Siyempre, hanggang sa, yun na nga, plano natin yan, ganun pa ganun, no? Pak. Tapos, uh, hanggang sa magkaroon tayo ng sariling lupain na wala na tayong kapitbahay, di ba? Mangyayari yan. Basta sa suporta nyo, yan, dire-diretso lang. And then, hanggang sa muli, ito. Papaalam na ulit ako. Baka meron ka pang ano.
Wala, basta shoutout sa inyo lahat. At salamat marami.
So, alright. So, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G.
Tama na, Capistrano Loft.
At welcome sa aming channel. Peace out. Let's go!